Yo, what's up mga pare ko? Maligayang pagbabalik sa YouTube channel ko. So, uh, ang topic natin ngayong araw is about to sa korupsyon at sa darating na people power dito sa EDSA Quezon City, no? So, doon, pupunta ako doon syempre. Paglalaban ko yung karapatan ng bawat Pilipino, individual ng Pinoy dito sa Pinoy man, Pinay, kahit ano ka pa, basta taga Pilipinas ka, residente ka sa Pilipinas. Lisensyado kang tao na nakatira dito sa Pilipinas, no? So, September thirteen, may darating dyan, Quezon, EDSA, Quezon City, People Power, marami tayo dyan, sama-sama tayo pupunta dyan. So, papal ilalaglag natin lahat ng korap dito sa buong Pilipinas. So, sa TikTok, magla-live ako dyan na sa Black App. Punta kayo dyan, pangalan ko Yazir. Lalagay ko na lang sa comment section yung ano, ay sa description yung pangalan ko sa TikTok. Puntahan nyo ako dyan September thirteen sa mga hindi makakapunta. Pwede kayong manood dun sa TikTok. Okay? So, marami tayong sasabihin, marami tayong ipahatid na mensahe din sa mga korap sa Pilipinas, sa bawat kontraktor, sa issue sa flood control, sa pagnanakaw ng, uh, ng buwis, pondo ng Pilipinas na sinarili ng mga, ah, ano, sabi, grabe, galit ako sa mga kontraktor na magnanakaw ng mga korupsyon, ng mga sinarili yung pera. Na sana, ganda sana ang kalagayan ngayon ng Pilipinas kung hindi nila sinarili yung pondo ng Pilipinas. Okay? So, sa darating September thirteen, asahan nyo nandun ako. Magla-live ako. Hmm, gigigil ako. Sige na. September thirteen na. EDSA Quezon City. Bye.